Good day, guys! Dahil salary day ngayon, tayo ay magdadagdag sa ating investment, sa ating A REIT. So magka-cash in tayo. Siyempre dahil isa lang tayong simpleng mamamayan, simpleng Juan de la Cruz lang at uh, we're relying mostly sa ating salary. Um, minimal lang ang idadagdag natin, um, five hundred pesos. So transaction complete. All-time profit ko, minus fifty-seven pesos na lang. Ayos ah. Ayan, magdadagdag na tayo dyan guys. So, ang gagawin natin, no, kasi pagka normal lot yung bibilhin natin, uh, makikita nyo dyan, pagka normal lot, one hundred shares kasi yun eh. So, kung one hundred shares, yung minimum niya, kailangan around five thousand pesos yung idadagdag agad natin. So, dun tayo sa odd lot kasi five hundred pesos yung kaya nating idagdag. So, yan. Isiset ko sa pesos, then five hundred. Ayan, total of eleven shares yung kaya nating idagdag dyan sa A REIT natin. Ayan. So, nakabili na po tayo ng ating eleven shares. Wow, all-time profit ko, minus two point five six pesos na lang. So, current shares ko ngayon, one hundred twenty-four shares from previous na ano, na one hundred thirteen. So, nadagdagan na. Ayos ah, pataas yung ano nyo. Yung bias nyo. Day change today. Yung profit ko for today is fifty-five pesos. Ayun, thanks for ano, watching dun sa ano natin, update dun sa ating uh, REIT investment natin. Again, not a financial advice. Uh, let's see how this plays through in the long run. Thank you po. Till next time.